Hi guys! Welcome to back my channel!
Ayun nga, magugutan.
Ngayon guys, magluluto ako ngayon ng kalabasa. Yan. Oy, kaway-kaway sa likod. Magluluto tayo guys ngayon ng kalabasa. Paborit ng mga Junakis.
Eh, yung stand mo. Kanda hirap talaga siya.
Oo nga.
Yun nga.
Mag ano lang ako, twenty-five lang stand ko eh.
Paano yan? Magluluto ka, nandun sa nababaw, ang kawali, nagbaba ka.
Di dito lapago. Ano ko simple. Bayan. Lagay na tayo ng kamatis. Gisa, gisa, gisa lang to guys. Kalabasa lang with toyo.
Eh, silipin mo nga yung sinaing, G. Ba't hindi pa yan kumulo?
Ang dami naman sinaing. Naku, lumipat sa kabila. Kuraw-kuraw!
Kuraw-kuraw.
Kaya mo guys yung apoy namin, no. Kalano. Barado. Kurawon na to ang ginisang sibuyas, kamatis, at saka bawang. Ato asa palutuan. Palutuon para malasa.
Yan, nailagay ko na ang kalabasa. Ang liit ng kawali.
Ay, nako.
Punong-puno ng kalabasa. Ayan siya, guys. Labs!
Oh.
Ikaw naman ang mag, ano?
Oh!
Ah.
Ano lang ano dyan? Ano ko lang yan?
Hi, Junji! Hello! Ayan, guys. Tinimplahan na po ng aking ang asawa ang kalabasa. Ba't walang ilaw pa to? Ah, lagyan ng magic sarap.
Sayang ano?
Ano?
Dahon.
Andiyan sa ano, Tupperware. Kalabasa na malagkit. Malagkit tawag nito, no?
Ewan ko malagkit ba yan? Ano ba? Sabi, sabi ng ano? Malagkit?
Mm, malagkit sinabi.
Video nga lang, dami mo ng ano. Ikaw na nga lang mag-video, ikaw ba magtimpla?
Yun nga.
<laughs> Ikaw mag-video, ako magtimpla. <laughs>
Ikaw na lang mag-video at ikaw na lang din magtimpla.
Reklamo kasi.
Lalagyan niya ng pang masarap.
Huwag na Huwag na ng paminta.
Pampalasa.
Kaya ayaw ni Junjun na may paminta.
Ayaw ni Junji?
Hmm. Maanghang daw.
Yan. Yan ang jowa ko.